So, ito ang estado ng aking parep. <laughs> O, di ba? So, hindi mo maintindihan kung ano bang itsura o ano ba. <laughs> At doon din sa taas. So, ayan, aayusin natin yan ngayon, lahat ng ito, at magre-refill tayo at sasamahan niyo ako, syempre. At pagkatapos kong gumawa ng pagre-refill dito sa aking ref is gagawa tayo ng aking ice tubig at yelo dahil wala na rin talaga akong ice tubig, o diba? So, mag-ayos tayo ngayon, mga kasari, at magre-refill at samahan niyo po ako. Yung sabay-sabay lahat ng gawain mo sa bahay, mga kasari, na pagkatapos mo sa iyong munting tindahan is didiretso ka naman sa inyong munting kusina dahil ika'y naglalaba. At habang ako'y naglalaba kanina, mga kasari, ayan, nagdi-display din ako ng aking mga soft drinks doon sa aking munting tindahan. Marami akong labahan, mga kasari, kung nakikita nyo po, ayan, nakatambak sa aking lamesa at kala nyo namang ukay-ukay. At syempre nakapagsaing na rin ako dahil gutom na gutom na ang inyong inday. Magpiprito rin ako, mga kasari, ng karne ng baboy, ayan. At ang partner niyan, mga kasari, is prioles. Ayan, ginisang prioles po ang partner dyan. Habang busy-busy ako dun sa aking tindahan at naglalaba, ayan, nagluluto na rin ako ng aking pagkain. O siya, yan lang muna, mga kasari. Bye-bye!